Alright, buti naman, oh. Busing mabait, oh. Grabe, no? So, ito naman yung traffic niya, no?
Ginagawa mo.
Kasi U-turn dyan. Ayan, nag-U-turn sila dyan, mga iho.
Oh no!
Tapos ito, titigil dito. Diba? Kita mo yun? Kaya kabuhol-buhol tayo dyan. Uy, alanganin tayo dyan. Bilisan mo ng konti. Nasa Molino Boulevard na tayo mga tol. Puntang Nomo. And then, Papagasa. Daang Hari Road. Ayun, dito tayo. Tapos may Anabu Coastal Road tayo. Yun. Grabe yung hangin, oh. Lakas.
Paano masabi?
Oh. Wow! Ang tikas mo.
Hey! Ginagawa mo.
Patay na yung ginuso niya eh. Wala na, pag hindi ako nag-brake to mga tol, alanganin yun.
Bahala ka sa buhay mo.
May paglalagyan kayong dalawa doon.
Ginusto mo yan eh.
O ako na talaga. Oy! Dami niyang kalakal, oh. Bilis ko mga tol, oh. Oy! Anong nangyari? Uy!
Haba. Hindi tayo dyan.
Oh no!
<laughs> Hindi lang pala to sa ano. Sa may Las Piñas, hanggang dito pala mga tol, oh. Grabe naman yarn. Ano nangyayari sa ating art?
Ginagawa mo.
Masyado na tayong uh, masikip. Doon, walang tao dito. Tingnan natin dyan. Pwede, pwede, pwede. Uy! Pwede, pwede, pwede. Yay! Ayan, oh. Kaya yan. Diba? Pwede, pwede, pwede. Basta lang huwag malaglag <laughs> yung gulong natin dyan, oh. Sa mga malalaking ganyan, oh. Ito, gutter na to, eh. Ako, hindi na. Hindi na makalusot dyan, mga tol.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayun, oh. Uy, kasya yan. Ito yung mahirap na ginagawa ng mga nagmumotor, mga tol. Lagay, gagawin ito.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Tapos biglang binuksan yung pinto. <laughs> Yan ang problema doon. Kung sira ulo yung ano. Haba, ano? Ayun, oh. <laughs> Bangas na, oh. <laughs> Hmm. Ginugahan mo kami ng isang katerbang. Uy! Isang katerbang usok. Lechon. Talaga naman, oh. Talaga naman mga tol, oh. Guno, gano'n mga tol, oh. Guno, guno. Wow, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.